Nung una akala ko swabe magiging biyahe namin sa Zambales. May mga madadaanan lubak na kayang tagusan ni Nano. Pero dalawang oras pala tayo makikipagdigmaan sa mga bato o sa mga lubak na daan na ganito kalala. Papuntang Coto Mines. Alas dos ng madaling araw nung nagising tayo para makapaghanda at pumunta sa meet up point. Dahil sa magkakaroon kami ng biyahe ngayon, nabalikan lang. Kasama natin ngayon si Dodi kung saan pupunta kami sa meet up point para kitain yung mga kasama. At si Nano ang dadalhin natin ngayon. Nakakamiss din siyang dalhin sa mga biyahe na gaya nito na hindi lang pamalengke yung motor natin na kaya sumabak sa mga long ride. At subukan na natin siya noon pa man. Magkikita-kita kami sa may Bocaue, dito sa may Shell, sa may MacArthur, dahil magbabayan-bayan kami ngayon. At tayo ang nauna sa meet-up point dahil tayo ang mas malapit. Dito okay pa tayo, pero hindi natin kaya labanan ng antok. Kaya power nap muna talaga habang naghihintay. Hanggang sa nakompleto na kami ngayon. At ang unang ginawa namin, kinonek muna namin yung mga Freedconn na intercom para makapag-usap sa biyahe. Dahil ito ang nagsasalba sa amin sa pagkaantok. Na alas kwatro na ng madaling araw, ang oras ng take-off namin. Aabutin daw ng halos anim na oras bago tayo makarating sa entry point. At nang makarating na kami sa may Bataan, dito ang unang pagas natin sa may Gulf Station. Naghahanap din kasi kami ng medyo mura. Nasakto naman ay meron dito, one hundred seventy-five pesos. Halos dalawang oras na rin kami bumabiyahe. Kaya nagpahinga muna kami para kumain na rin. Ito na yung magsisilbing agahan namin, kasabay ng mainit na kape. Isa rin sa dahilan kung bakit gusto kong bumiyahe ngayon, para masubukan natin yung gulong ni Nano ngayon na Velocity na gawa ng Quick Tire na ang ganda ng pattern. Made in Thailand to mga roads ha. Ito yung soft compound na sobrang kapit sa daan. Ito naman yung mga dual cruiser na nakakabit sa mga A D V nila ni Motorcad at Miko. Pagkatapos namin kumain, lipat din kami kaagad. Halos lahat sa amin mga roads ay gamit ay Quick Tire dahil na rin sa sobrang tiwala namin sa gulong na to. Proven and tested na rin to dahil nag-Philippine Loop tayo, hindi tayo pinahiya ng Quick Tire. Tayo ang magpapatunay dun. At ito pala tayo bumiyahe nung na-scam tayo sa San Felipe. Balikan yun. Dito na rin namin inabangan si Moto Kalbo na humabol mag-isa para makasama sa biyahe. Napakatibay. Para sa pangalawang full tank, one hundred eighty-five pesos. At pagpasok namin dito, heto na ang palatandaan na mag-uumpisa na yung magiging biyahe namin na napakatindi. Kailangan muna nating huminto sa first checkpoint. Dito i-check kung galing na ba tayo sa munisipyo o nakapagbayad. At si Yolong ang nag-asikaso sa amin dito. At meron na tayong napakita dahil nabayaran na rin namin. Dito medyo banayad pa yung mga lubak. Nakakayanin ng kahit anong motor. Dadaan muna tayo sa unang mabato. Kasi paunti-unti na namin nadadaanan yung medyo malalaki mga bato. Dito ramdam na namin bigla yung mga ngalay na kung iisipin mo, dalawang oras daw tong ganito o twenty kilometers plus na rough road ang lalakbayin natin. Napakatindi nun mga roads. Pero sinusubukan muna namin tawanan at paglaruan yung mga motor namin. Gaya nito. At ginto namin sa napakagandang spot na to, <laughs> parang ayaw na namin tumuloy dahil thirty minutes pa lang nakakalipas. Pero sobra na yung pagod. Na ultimo yung tricycle, sinakay na sa tricycle dahil siguro sa pagod na ayaw na masubukan pabalik. Dito dinouble check natin kung may butas o baka lumambot o baka meron ng bukol-bukol dahil sa dami ng bato na nadaanan namin. Pero wala pa at safe pa rin. Meron pang isa't kalahating oras na biyahe pero kakayanin to. Sa pagpapatuloy namin, nakasabay natin yung ibang ka-roads pero pauwi na rin sila at umay na umay na rin sa daan. Dito binawasan ni Kalbo yung hangin ng kanyang mga gulong para mas maganda yung pagkakalapat sa lupa o sa mga bato. Isang oras higit na rin tayo Bumabiyahe. Ramdam namin yung pagod dahil sa mga lubak. Sobra nang nakakangalay. Marami din tayo madadaan ng mga tulay na mga luma na rin kung mapapansin natin. Pagdating namin sa checkpoint na to, sobrang saya namin dahil nakaupo na rin kami ulit. Pero medyo mahaba-haba pa daw. Ito na ata yung pinakamatinding lubak na nadaanan natin sa buong biyahe na ginawa namin. Kasama na ang Philippine Loop. Napakatindi talaga dito. Pero wala naman tayong no choice kung hindi magpatuloy. Kakayanin to ng motor nating si Nano. Wala tong inaatrasan tong motor. Kahit saan daan pa to, papasukin at papasukin niya. Ito nga pala yung senaryo namin mga roads. Sa ganito katinding daan, ipaparinig ko sa inyo. Pag nakakita ko na medyo flat na mabato, nagmumukha na siyang espalto para sa akin. Kaya medyo gaspol tayo pagdating dito. Hanggang sa madaanan na namin to. Palatandaan na napakalapit na. Pagkatapos na napakahabang biyahe, nakarating na rin tayo sa wakas dito sa Coto Mines. Grabe, napakatindi nun mga roads. Sobrang saya namin dahil napakatindi ng pinagdaanan bago nakarating dito sa napakagandang lugar. Masasabi nating sulit yung wasak ang biyahe. Kaya sobrang proud tayo sa motor nating si Nano dahil siya ang pinakamaliit na motor sa mga kasama natin. At syempre sa gulong natin na gamit na quick tire. Dahil sa hindi na namin naisipang tumawid gamit yung motor, dito kami sa kabilang side tatawid. Napakalamig ng tubig. Medyo ingat nga lang talaga sa paglalakad dito dahil sa madudulas yung mga bato. Dito kami nag-stay ngayon sa may taas. Medyo matagal na pala sila naghihintay sa amin. Late lang kami nakarating. Look agad namin ng tubig na kanya-kanyang talon na. At kahit umuulan, palag-palag na sobrang linaw daw na halos kapag sumisid ka, kita mo ang nasa paligid. Yun yung hindi natin na-experience ngayon. Pero para sa amin, solid na rin yung makarating kami dito ng ligtas at walang naging aberya. Masaya na kami doon dahil panibagong core memory para sa amin to. Patuloy pa rin yung malakas sa pag-ulan. At pagkatapos namin ay sabay pahinga naman dahil sa magiging balikan lang tong biyahe. At halos sa amin wala pang mga tulog na nagpahirap para sa amin sa biyahe na to. Pagkagising namin at nung nakapagpahinga na kami, tamang kwentuhan na lang, bonding o usapan. Nung medyo tumigil na yung ulan, napagpasyahan na rin namin umalis. Alas singko na lang hapon yung mga oras na to. Alam na namin na aabutan kami ng gabi sa daan. Kung ano yung dinaanan namin papasok, yun din yung magiging daan namin pabalik. Same hirap, same pagod na nag-iipon-ipon sa biyahe. Yung mga kasama namin madalas namin hinihintay dahil mas naiiwan sila. Medyo naging garapalan na rin kami sa takbo dahil ini-enjoy na lang namin kung saan wala na kaming iniisip kundi makalabas dito sa daan. Napakadilim na rin pero focus pa rin kami. Pagkalipas ng dalawang oras higit, nakalabas na rin kami sa wakas. seven twenty-four p m Yan yung oras ng labas namin dito sa Coto Mines. Napakatindi talaga ng biyahe dito. Medyo ubos na rin yung gas namin. Kaya another full tank, two hundred twenty-eight pesos. Pero yung pagod mga roads, grabe napakatindi na. Parang kinukuha na kami ng lupa sa sobrang tindi ng pagod. Dito gamit natin ay X-Max. Nagpalit muna kami ni Marco. Iwas ngalay at para maiba naman yung riding comfort namin dalawa. Na-enjoy natin dito ang X-Max. Ang ganda rin pala ibiyahe nito. Hanggang sa sinundo namin si Yolo o pinuntahan dahil nasiraan siya. Sakto nagpapahingat nakahiga. Nagpatuloy kami sa biyahe. Ito na yung huling pagas natin, one hundred seventy-one pesos. Ito na ata yung pinaka nakakapagod na biyahe na nagawa namin. Hanggang sa nagpatuloy kami at makauwi sa aming kanya-kanyang mga tahanan. Napakatindi ng biyahe na to. twenty-four hours tayong bumabiyahe. Balikan Coto Mines. <laughs> Hindi na namin uulitin to. Kailangan overnight na. Yun lang mga roads. Ride safe, keep safe. Yun ang pinaka-importante. See you sa next video. Alrighty!